Alright guys, titingnan natin yung bubo kung may huli na. Hindi na medyo kang ina na bubo. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kukuha muna ako ng pangpain. Huli na sa pinagbutangan tas yung bubo. Ang paon na bubo ko lumot. Tingnan natin, baka may huli. Ayan yung pain natin na lumot. Mamaya ko na mapakita at cellphone ako ito. Hindi pinipunta sa ilalim at mabulak naman siya. cho bảo bà đang à, thế nào Terpes baru hole. Kami nyo ngidam eh. Manga tong Suruh. Oh, wala. Madu isa na lang hapon na last bu na tibaw isang bubo na lang pero marami na tayong nahuli Ito, palapit na bundo malapit na Ito. oh. malapit na eto oh sing ang ay Ganin bigat. Oh. Dinali pala 'tong rumpi, oh, butas. Dinali ng rumpi. Buti hindi na ubos. Malaking butas sana, oh. Dinali ng malaking isda. Ito nakasabit ta. Oh. Mamsa siguro ang dumali. Oh. Grabe. Nakakacamba tayo ng bungdu ngayon. Bungdu. Oh. Mga tatlong kilo siguro to. Ay. Oh. Ang dami. Ay. masarami ko na kato no